idol tagapagtanggol nako ang akong kuya. Pero wa ko magdahom nga siya rapo di ay ang miguba sa akong pagkatao. Aww. Maayong adlaw ka mo DJ Sam o sa imong libuan ka mga followers. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Grace. 23 anyos o taga din sa Mindanao. Muhang yun na lang po ko nga itago ang akong identidad tungod medyo makauwaw kini ang akong ishare kaninyo. Bata pa lang ko, DJ Sam. pa-parts na kaayo mi sa akong kuya. Duha lang mi ka mag og o napulo tuig ang among gap. Palangga kaayo ko ni Kuya Ryan na DJ Sam o kamera jud na pirmi ang mahibilin sa balay kay working man ang among mga ginikanan. Nagdako ko DJ Sam nga siya lang ang nagaalalay na nako sa tanang butang. Nagapaligo, nagailis, nagpa-enroll, o naghahatod na ko sa eskwelahan ingon man nagasundo. Siya ang nagaatiman na ako kay permiman nga wa sila mama ug papa sa bahay. Maunang suod mi sa akong kuya. Sa eskwelahan, siya ang nagatanggol sa ako a siya pod ang sumbungan nako sa tanan nako mga problema. Masulti jud nako nga larawan si Kuya Ryan sa usa ka responsable ug mapagmahal nga maguwang. Sa una na tungod kay dihang nag-edad nako og 10 anyos sa DJ Sam og siya ana sa 20 anyos na pod. College na siya ni Edunga time DJ Sam. Giabuso na ko niya og sugod. Ginapugos ko niya nga buhaton kung unsay gusto niya o ginapugos ko niya nga maghilawas ming duha. Matagigayon nga wala si mama og papa og kamirang duha sa among bay wagyo si na. or bisan ganit gabii eh, nga naa sila mama og papa dito siya matug sa akong kwarto og magsawa siya sa paglabot nako. DJ Sam, gipinahan ko niya nga dili magsumbong kang mama ug papa. Kay kung ugaling man, dili dyo di daw niya kulungan. Pat gi ko niya, og muambak daw siya sa building. DJ Sam, love ka ayon ako ang akong kuya. Dili pud ko gusto nga na ay mahitabo nga dili maayo niya. Masuod pa ganit niya kaysa sa akong mga ginikanan. Una, Nisugot ko kay giilad man ko niya Nga kung love daw nako siya Tabangan daw ko niya sa iyang problema Iya akong ginaingnan nga kung love po daw nako siya mao daw to ang dapat na akong buhaton Kay normal lang daw to nga binuhatan sa mga taong nagminahalay Apan sa ngadungad to Na-realize na nako na na DJ Sam nga dili maayo ang gibuhat ni kuya nako. Mao Maunang dili naman ko niya mailad iyahan akong gibaharan. Sukad ka ginalabdan ko niya, DJ Sam. Sige hanapod ko kasaba sa kong mga ginikanan. Kay lagi daw, nagapabadlong daw ko sa eskwelahan o naguyab-uyab na daw ko kang bisan kinsa nga lalaki. Nasya ko, DJ Sam. Apan ulahin na, kay na brainwash na pag ayo ni kuya ang akong mga ginikanan. DJ Sam, sa mata sa ako ang mga ginikanan, responsable og obedient nga anak si Kuya. Tanang istorya ni Kuya, batok na ako, mutuo na sila. One time, giistorya nako na ako si Mama o gisumbong na ako ang binuhatan ni Kuya sa ako ah. Pero iyahan naman noon kung gisagpa o gikasaban. Wa siya mituon na ako. Kay lagi daw pakaulaw ra ko. Buutan daw kaayo si Kuya o dili daw kong magtumutumo o istorya Nagmahay daw sila nga napasagdan ko nila. Gispoiled. Tungod kay may resulta sa pagkasuwail na ko nga pagkaanak. DJ Sam, wa ko'y mahimo kundi maghilak na lang sa tago. Wa na siguro ko'y maayong ugma sa akong pamilya. Why mutuon ako og dilit na kumakalingkawa sa akong sitwasyon kundi ko kamot og dunay lakang nga buhaton. Parahin kong ginaabuso ni Kuya DJ Sam, ...wag akuan na lang siyang ginapasagdan hangtod kanos niya gusto. Nalipay ko di ang nakauyab na si kuya. Kaya nako maundang natanang pag-abuso niya nako. Apanwa di ay. Tungod pa dayan gihapon ang niluog niya nga binuhatan nga rin ako. Maung di nag-edad nako og 16 anyos. Sakto nga pagkahuman nako sa high school. Nagdesisyon ko nga mulaya sa DJ Sam. Gitiming nako nga ako mga ginikanan og naa sa lakaw si kuya. Gigamit na ako ang akong dugay na nga tigom mitabok sa laing lugar, kanang dili siya nila maapasan. Pero naagi hapon din sa Mindanao, DJ Sam. Nagrenta ko o gamay nga kwarto, aron akong kapuyan na DJ Sam. O apply ko sa ka fast food chain. Nagilis ilis ko ang number o wa, ko nagparamdam pa sa akong pamilya. Wa ako nang hinaya nga mubiya nila DJ Sam. Kay dili na ako deserve nga mabilong sa ilaha nga klase nga pamilya. Pabaya nga ginikanan o abusado nga maguwang. Ingon e pa sa akong BFF, gipalabas daw sa akong maayong maguwang nga ming uban ko sa akong uyab o nagtanan daw ming duha. Suko daw kaayo ako akong mga pero bisan pa man, wa na ko'y pakialam DJ Sam. Bahala na sila kung unsa ang tanaw nila sa akua. Basa kay sukad ni atong panahuna, giputol na nako kung unsa man ang koneksyon na namo. Tuod man, nakatrabaho ko sa usa ka fast food chain. O pasalamat ko DJ Sam kay pwede di ay mga working students. Nakaskwela jud ko. Una man gud kumilaya sa amua, giandam na pud na ako ang mga credentials sa eskwelahan aron in case may chance makaskwela gihapon ko. Two years ago, nakagraduate na jud ko sa kursong education. Dili lalim ang akong kinabuhi, DJ Sam. Apan giatubang na ako tungod wa ko'y gisaligan, kundi ang ako lang kaugalingon. Human ako may graduate, wala ko'y gisayang nga panahon. Nang-apply dayon ko sa private school, aron nga mapraktis na ako ang akong profesyon. Last year lang sab, ganap na teacher na jud ko, human makapasa ko sa let. Happy kaayo ko og proud sa akong sarili DJ Sam kay nabuhat na ako ni Tanan pinaagi sa akong pagpaningkamot. Last week lang, nakadawat kong balita gikan sa ako ang BFF nga silingan na mo kani Addo DJ Sam. Giatake daw si Papa sa kasing-kasing human nabangga daw ang gisakya ni Kuya. Hubog daw nga nagdrive, drive o naa daw sa kritikal ang iyang kahimtang. DJ Sam, duwa sila karon nga naa sa hospital. O pareha sila nga nag-agaw buhay. Sabi ka sa pikas akong huna-huna, gusto kong muduaw nila. Og may patigbabaw ang akong pagkaanak og pagkaigsuon. Apan sa laing bahin, naapod ang kalagot na ako ni kuya o panluod sa akong inahan. Tungod fail siya nga protektahan ko kaniadto. Mga followers ni DJ Sam, kung kamo ako. Unsa may maayo na kung buhaton. Palihog tambagi ko ninyo pinaagi sa comment section. Imong follower, Grace.